Racal, Anthony Jennings Kinabog sa Netflix ang KathNiel. Ang pelikulang Social Climbers na pinagbibidahan nina Maris Racal at Anthony Jennings ay umabot sa tuktok ng mga pelikulang Pilipino na ipinapalabas sa Netflix. At nag-uumapaw ang atensyon ng mga manonood sa kanilang pelikula. Ang tambalan ng MathJan, Maris at Anthony, sa pelikulang ito ay talagang tinututukan. At masasabing isang patok na hakbang sa kanilang mga karera. Isang malaking parte ng pelikula ay ang kanilang mga love scenes na ipinapakita sa iba't ibang lokasyon. Kabilang na ang isang mainit na eksena sa kotse, sa tabi ng swimming pool, at pati na rin sa loob ng kanilang bahay. Ang chemistry ng dalawa ay hindi maikakaila. At makikita ito sa bawat eksena kung saan pinapakita ang kanilang malalim na koneksyon at pagmamahalan. Ang mga eksenang ito ay tila isang visual na pagsasabuhay ng kanilang magandang relasyon sa pelikula, at nagpapakita ng init at kasabikan sa kanilang mga karakter. May